Tanda si Idol Boy Boy, mga idol. Na, matuno ka doy. Matuno ka doy.
Marisi ay.
Nilanat di kurkur na karon wa mo. Yon, magandang tanghali. Time check mga idol, mga one thirty. Yan. Dito kami sa baybayin ng Banban Batad, oh, mga idol. Yan. Yan, kasama ko pala si Kevin Duran. Yan. Ito yung lambat namin, oh. Wala pa naman pasukan. Ayan, may, may maliit na kami na ano na bangka-bangka, oh. Ayan. Salamat sa Panginoon at nabili na natin yan mga idol. Yan, matagal na natin pinapangarap na para may uh, kuhaan tayo ng pangulam-ulam ba mga idol. Yan si Kevin, oh. Nahiya pa kasi bago pa lang. First time namin na maglaot mga idol. Yan, first time din na lumusong ng bangka na yan. Kakatapos lang kasi. Yan. Tatlo pa lang kami nila Boy Boy, oh. Ayan, si Boy Boy excited na mga idol. Yan, oh, oh. Oh, tingnan niyo mga idol. Oh. Ayan na, hila, hila. Oh, ang ginagawa sa bangka, tingnan niyo mga idol. So, ang gagawin pala namin ngayon mga idol, magpanglambat kami. Itong lambat, oh. Yan. Oh. Diyan lang. Diyan lang mga idol, oh. Ayan. Diyan lang. So, doon na lang mamaya mga idol. Antayan na lang mamaya mga idol. Yan mga idol. Dito na kami, papunta namin sa bangka. Ayan si Boy Boy. Si Baby Boy. Bali tatlo pala kami. Yung lambat, dala-dala ni Kevin. Kevin Garnett. <laughs> Ayan, oh. Paano yan? Eh? Oh!
Ano di gani agpaan niya?
Ito tayo karmadong kayo.
Din. Doon. Dito kami kuno karmadong ka mga idol, oh, dito sa piyak.
Uy, idol, kuha ni limas.
Ha?
Limas tarang mas ma
Limas. Way ko di limas kau lang to kwa to kwa to.
ano kami masinsay?
Sige. Ayan, nire-ready na ni ano ni Kevin Duran ang ano, ang lambat ba diyan ilagay, oh.
Kevin Duran.
Diyan sa gitna.
Ano dito?
Ha? Dahil lang, saglit lang mga idol, ha. Yan mga idol, nandito na kami sa bangka, oh. Ayan ang lambat, oh.
Hmm, kawin.
Yung dalawang paldo ba? Yan.
Hmm, ara na.
Ayan si Master Ray, eh, Kevin.
Mapatay ni no.
Hmm.
Idol.
Tsukan mo.
Hmm, kayo.
Budlay no.
Hmm.
Eh. Parang hindi pa na-andar mga idol.
Bulay gani.
Hmm.
Ana. Arya yung tsakto na diyo. Ato.
Ano, yan lang. Itong yung pangon ba?
Sweetan.
Ang isa ka kwan, sorry.
Noro.
Hmm. Hmm, tara na.
Balik lang dayon.
Sige.
Ibo hindi danay.
Eh.
Naro.
Babaw ni, babaw. Babaw, babaw.
Hmm, ano.
Babaw ni. Go.
Idol.
Balik, balik, balik. Ito. Oh. Yan na mga idol, oh. Oh, bilis. Yan, sana pala rin kami mga idol.
Idol, sa Jonathan na rin, idol. Duduk.
Sana pala rin kami, mga idol. Oh. Diyan lang kami. Diyan, oh. Yan.
Lupa na lang Lupa pa kami na.
Oh.
Tayo no?
Smooth. Ayun.
Mata sa mataw na.
Oh.
Oh, timbang. Kita na to.
Oo.
Hindi ka pa to.
Kutsin nyo yay.
Right, bro.
Yan, oh.
Mango. Ay.
Hmm, matay.
Ano ito ba ni?
Barti gasolina to.
Mula.
Ito.
Doon kami galing mga idol. Doon. Sa gilid. Tawid kami dyan, oh. Yan.
Ito ni ko gibet. Parang lang bato-bato tiya. Bato-bato lang sila pa pala.
Yan mga, mga idol. Dito na kami sa gilid, oh. Yan. Kukuha kami ng ano, yung pampabigat ng lambat ba. Bali dalawa.
May idol, may vlog.
Yan.
Ara buyo.
Tapos, yung palitaw ba? Palitaw. Boy. Yung palitaw pa, boy.
Hmm, gamay-gamay.
Saglit lang. Saglit lang. Mga idol. Dito ko, Ben, oh. Sa likod ka rin, Ben. Ha? Yan mga idol, nalagay na namin yung lambat, oh. Ayan, oh. Yan.
So, doon kami guro siguro mga idol. Sa gulo gitna. Boy! Shout out ka naman sa mga idol ta. Boy! Ah, hindi ka nakakopod.
Arya! <laughs>
<laughs> So, mamaya na mga idol. Mamaya na. Yun mga idol. Oh.
Bugsay!
Yan.
Gina, bugsay na to.
Yan. Yan.
Bugsay!
Oh.
<laughs>
<laughs> Nag-aariya na mga idol. So mamaya-maya na kasi magsagwan uh, ako mga idol ha.
Arya, yupo.
Oh. <laughs> Yun mga idol, nandun ang lambat oh. Ayan oh. Iniwan namin. Diyan. Tapos dito kami sa gitna oh. Ha? Oh, oh. Ben. Ben. Munggo na oh. Badong ka ta. Yeah. <laughs> Very good si Boy Boy. Gusto mo na gali ya boy. Ben.
Arigali ang undi oh.
Oo, dito tayo pinakadtoy oh. Oh, ye, gali ang aton nga duwa bra.
<laughs>
Tamang hinahas tayo.
Butlog, butlog.
Ha. Oh, dungka kami di anay mga idol. Mangita kami panginason diyo.
To, dala to.
Samtang ka kuan-kuan kami gaulat kami sang kuan. Sang amon nga lambat bla mga idol.
Meme, ayun.
Si Boy Boy, ah, si Bibi Boy ho. Dungol-dungol mga idol. Oh, sino na gusto mag-adapt sina oh. Adapt payo na lang ni mga idol oh. Kadungol-dungol. Oh. Ara sa oh, na. Adapt payo na lang na. <laughs> Dungol-dungol oh, oh na idol. Oh, wala na sa kakadlaw, gina kinadlaw ni sa oh.
Ito, boy.
Oh.
Dala ito.
Hindi na lang ka.
Idol, may vlog. Di mo may idol na vlog.
Hmm.
Murit na idol.
Hoy, don't speak bad words.
Tapos mi.
Ayan, dyan mga idol ang ano, ang lambat namin mga idol. Tapos, dyan. Dyan lang yung bangka. At kami ay mangunguha ng makikita namin dito na sil.
Meme.
Kahit ano. Yan, dyan, mga idol. Abang, abang, mga idol. Oh, idol, idol. Na, ara na. Amat-amat na sa. Hindi mahuya.
Muri.
Mm. Don't speak bad words. Boy. Don't speak bad words.
Yan oh, manginas kami dito mga idol oh. Yan, dami. Oh, may kape pa oh. Yan. Pungsuran. So mamaya na mga idol ah. Mangita kami diyan na isang amon pangsudan-sudan.
Iba.
Ari kami sa isla ano ni Maliaya. Oh. Isla Maliaya sa banda, ba, bayan ng Batad. Bayan Batad, Iloilo. Mga idol. So mamaya na mga idol ha. Kami ay manginhas. Pungsuran ba? Ngayon si idol nyo boy boy. Dungol-dungol. Na na oh, lantang obra. Na hay. Ipa-adapt na lang namon. Sino daw ma-adapt sini mga idol? Okay, way na sa kuno makaon. Boy.
No?
Way ka na makaon boy, kay pangintiltikan lang, mapa-adapt ka lang no. Yeah, wala doy, boy. Yun, maghanap ka ng ano, ng apam.
Eh, pero may ako.
Ha? Yeah.
Kibi naman oh.
Sino?
Kibi naman.
Ikaw gani, napakitaan ta ka gani isang idol. Kay first time ta nga nag-vlog, naglaot, may dala nga baruto oh. Na. O dala oh.
Mm.
Kabalo ko magmata ben.
Ito na to yung mata.
Pungsuran. Oh, pungsuran.
Mga litob.
Hindi. Pungsuran.
Ano yung turan?
Pungsuran.
Ano yun na?
Yung bilang katulong tunok bla yang uh, pakinason. Ang iya shell. Daw mo gawala mo.
Ako, idol.
Hindi. Pakita abi sa idol mo. Oh, pakita abi sa mga idol mo kadako-dako kuno nga talaba oh, mga idol oh. Mm.
Idol, nga idol.
Mm. Oh, oh. Eh, ara pakita na.
Gina, kita na.
Una, mga idol, talaba.
Mm.
Oy, pakita abi kaon, be.
Nami.
Gina!
Nahuya pasaw. Yeah, idol. <laughs> Ayan mga idol oh. May nakita ko. Ito yung ano, pungsuran na tinatawag. Diyan oh mga idol oh. May nakita ba kayo diyan? Kung di kayo marunong yan, hindi nyo makikita yan.
Neme, idol, idol. Mo, idol, idol.
Nakita nyo ba mga idol? Kung saan dyan? Oh, ayan.
Nyamu.
Kita nyo ba dyan? Ito siya oh, mga idol oh. Oh. Mm.
Idol, idol.
Oh, ito. Ayan oh, laki oh.
Sa idol.
Oh.
Laki na sa idol.
Oh, laki oh. Pungsuran to mga idol.
Idol. Pugita to, idol.
Oh, oh. Ayan.
Pugita.
Mm. Laki oh. Diba? Maghanap-hanap kami dito. Oh, boy oh. Lagay mo dyan.
May panilitob diyo.
Dito. Kuha na iya. Ng ano, ng balat ba?
Iba na yan, nakaano na yan, kuno.
Hmm.
Idol, pasanay tayo, idol, pasanay. Piling pusta twenty ah.
Hmm. Hmm.
Hindi ah.
Ano na haw?
Hmm, ang dagdag ang dagkuan eh.
Ano na?
Ari oh, no.
Dukuan nga?
twenty ah.
Oo.
Teka na. Hindi, twenty mo.
Hmm.
Yan eh.
Kuha na yan.
Hmm.
Kuha na yan.
Hmm, nara na.
Litob. Yan, may nakuha si idol nyo, Boy Boy.
Hmm.
Litob.
twenty ah.
Din ah. Sa mga idol ka lang hingi. Pang ano mo, pang enroll. Nag-aaral ka ng mabuti. Oh, kuha, kunin mo na. Eh.
Wala, wala. Wala ini. Wala ini, wala.
Hmm. Eh.
Wala.
Mga oh. Laki oh, mga idol oh. Mm.
Mhm.
Mm.
Bato ba si...
Mm. Oh, yan mga idol oh. Oh, laki oh. Yun. Talagang ano si oh, Boy Boy oh. Uy, ano, oh, ayan, yan.
Yeah.
<laughs> Ang laki kuha ni Master Boy Boy, ni idol yung Boy Boy. Yun. Tara. Maghanap-hanap muna tayo dito, dalhin mo.
Ba, yung mangita ko din.
Hmm. Tamad ah. Yeah.
Mama, di ka go sunod.
Ha?
Mama, sunod-sunod.
Sunod-sunod. Anong sunod-sunod? Pungsuran?
Idol, are, idol. Hmm.
Din, ano na idol?
Yung naka na idol.
Hmm? Balat. Yan. Sana si swertihin kami ni Idol Boy Boy. Marami kaming kuha na isda dyan sa aming patuloy. <laughs> Yan mga idol, oh, may nakita ko dito. Ayan. May nakita ba kayo mga idol? Ito siya oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat, lima. Yan, dami.
Ano tanan no?
Hmm. Sa bato, mga idol. Oh, ang dami.
Ay na.
Hmm.
Oy.
Yan, oh, ang dami oh.
Oh.
Yan. Oh.
Oh.
Lagay mo. <laughs> Kita namin ni Master ano, Kevin.
Apa kita idol?
Mayara pa oh. Hmm. Pa na. Yan.
Apa idol oh?
Din.
Di, bato.
Galing na balo, balda ka no.
Hmm. Mayara pa oh. Ay, bato. Wala.
Wala man, wala man. Do to get tek.
Hmm? Basta mayara pa.
Ayun, may isa pa oh. Ayun oh. Yan, oh. Yan, nakadikit lang sila sa bato mga idol. Pero kung hindi ka marunong nito, hindi, wala, useless.
Idol, makapag
Useless ang pagod mo dito pag hindi ka marunong nito magtingin. Oh.
Batak ito po.
Hmm.
Batak ta, batak.
Wala na.
Idol, batak ta.
Maya, maya na mga idol. Maya na.
Yun yung batak to. Batak to.
Hmm?
Batak.
Excited na talaga si Master Boy Boy. Batak ng lambat ba? Ay, ito pala yung bulate na ano. Ito yung bulate na pang siguro pang ano. Paano sa taga ba?
Hindi.
Ito.
Bulati na.
Oh. Na, ito oh. Ayun oh.
Ito, idol.
Ayun oh. Laki yan. Oh, ayun oh.
Hmm.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan, litob.
Mahal kayo daw ah.
Hmm, dami. Pag masipag ka lang dito mga idol sa ano, sa dagat, libreng ulam na. Yan. Ayan. Kunin mo, kunin mo. Ayan oh.
Hindi ah, hindi.
Nakita si ano. Ayan si idol nyo Boy Boy maliit oh. Ayan. Anong seal yan? Ayan, ang laki oh. Ayan. Lagang ba, lagang? Lag lagang tawag dito sa amin ito mga idol. Hmm. So yun mga idol. Itibaw na kami. Naming lambat, ito na yung kuha namin na silo. Yan yung dalawang magkapatid oh. Nandiyan na. <laughs> Titingnan na namin yung ano, yung lambat namin mga idol. Tara. Samahan nyo kami mga idol. Yan mga idol oh. Oh. Sana mayroon mga idol.
Bin na kami, bitir tani, ibin no? Basta. Idol, bas mapagid, idol.
<laughs> Kalong. <laughs> Kada bala pinsang bato ah.
Wah.
Na, si Junjun ay, yung bugsay ay.
Ay na ah, ano yun?
Yan. Ayan na mga idol ang lambat oh. Oh.
Ay, masimo ko ano ni, karug-karugan.
Lambat oh. Ha?
Amo mo.
Ha?
Papandaran ni kag pa paparas pa madnon. Nakakarog na ano ay.
Ano garog?
Muro. <laughs>
Ayan, may kasag, may kasag. Laki oh. Laki, laki, kasag oh.
Saan?
Kasag, laki idol. Oh.
Ano sa ginigilay?
Oh, oh, oh.
Ano gusto ko sa kay bukret.
Ang kasag oh.
Idol.
Ano? Oh, bukrit na. Laki niyan.
Guantes tani ben.
Hmm? Yan oh, may kasag oh. Limasag yan mga idol. Laki oh. Ayan, unang laot mga idol. Oh. Laki. Taba niya nga limasag na yan. Boy! Anong may mutas na boy?
Eh, natay sugba.
Ha?
Nang
Manginas na to dahil liwat oh. Kung magkuan na gid.
Ay, ate, karog na ya.
Ha?
Karog taon na ya.
Huga ni bilin talang na diyang labna ay lambat.
Ay, ate.
Daw sa may lubog-lubog daw daw.
Basta madna niya.
Dra binaw.
Aray. Aray.
Draw draw ho.
Hindi ah, basta silito ka na.
Ha?
Si pabot mo, si pangbato ni, gisi-gisi ni.
Awa. Ay tudlo ilang ko kayo hindi ko pa na di sa munado.
Kaya na da, araw-araw.
Daw na.
Idol, marumpag na idol.
Hindi na idol. Luka nga man galikag.
<laughs> Kaysa!
Ben oh, pakita Ben. Ben. Pakita Ben kasag be. Thank you Lord. Hmm, pa-thank you ka kay Papa God. Boy boy. Pa-thank you ka kay Papa God.
Mhm.
Yan. Sige.
Madamay siya na.
Hmm, isa pa nakatimo ya. Hmm, dala lang ya. Ayan oh, may isda oh, mga idol oh.
Pitla man ito.
Oh. Ayun oh, pitgang oh.
Ay, dagko no.
Danggit oh. Oh, danggit mga idol. Kita mo sa idol, mga idol. Oh, baka matinik ka, matinik ka. Mga idol.
Yummy!
Oh, ara si idol boy boy. Oh. Ayan, ayan. Ayan. Ayan.
Abo, idol gid.
Dagko na diya.
Sana may uh, dagdagan mga idol. Thank you Lord.
Ang gabi pag
Ayan, malapit na mga idol. Bitin yung ano, yung lambat namin. Dalawang ano lang to kasi. Dalawang paldo bang tawag dito sa amin. Sana mga lima man lang. Dagdagan ng tatlo mga idol. Para mahaba-haba ba. Oh. Ayan. Lang gisaw. Sana yung gisaw.
What? Dito, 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 na.
Sana yung gisaw na ano, na pumapakita dito sa amin pag naligo kami.
Dito ya.
O nanginas ba? Wala na mga idol. Pero at least hindi na zero mga idol. Diba? Hmm, ayun. Thank you Lord. At kami ay lilipat sa kabilang dako. Doon daw. Sa gitna. Doon sa gitna.
Wow. Balaw?
Baka may ano doon.
Tandara to.
Hindi lang, hindi lang. Okay ah. Kaya mo? Kaya mo?
Hindi.
Ginada wala na da.
Kaya?
Kulit ito, oh, kulit. Mm, ayan siya. Oh. Oh, wala pang ano, wala pang pandong ba? Wala pang ano sa mukha. Yan. Galing ni Kevin.
Sige, be. Sige to.
Ah.
Sige na.
Ano gidla?
Ano?
Hmm. Ayan. Diyan kami siguro mga idol, oh. Yan. Lambat eh. No. Uyo, uyo ka, uyo ka. Yan. Ganitong ginagawa daw.
Uy, na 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 na.
Ladto no. Kadto na to sa aton lambat. Mautod law, hindi po tama mo lang. Yan. Oh, oh.
Wow, basa kan ini man.
Kalumos naman siya.
Buhay naton na gasolina.
Wow. Go! Ano ba? Ano to? Ano?
Oh, puno na oh.
Oh, ano ka na? Buli-buli. Ako dira.
Dalabeng, dalabeng. Basi maglugtang na karon. Idol. Titibaw na. Oh.
Timbang sa piyak niyo. Ay, matimbang mo daw. Timbang sa ato to.
Din.
To.
Di oh. Yak.
Ito nga madagot kib. Mga dagot ito.
Lagi daw.
Zero pa din.
Ha?
Zero.
<laughs> Nanlan.
Tuslo ka kakwan ka to.
Ko bawa.
Ha?
Ben.
Ito naman, sangat naman. Pasalo pa blaboy. Ha?
Si mo lang oh, ano ano? Dakon sa kayan ay dito ko ito. Dakon sa kayan.
Ano to?
Iya, nagkapon. Eh, ini ben, ibilag ben. Ay, ara, ara.
Ara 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 ay ya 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 ano ina? <laughs> Pangalawang pandaw mga idol. Dito kami sa ilalim. Mga limang dipa siguro tong lalim mga idol. Yan. Parang wala namumuti-ti ah. Yan. Bitin kasi yung lambat namin. Dalawang ano lang, dalawang panyo lang to. Dalawang paldo ba? Idol.
Yan na kibin. Ko.
Ha?
Ingat. Baw.
Ano? Meron? Yung tuloy oh.
Tuloy.
Ah!
Tuloy bagyo.
Sulay bagyo ulit. Sa lusay yan nakatira eh.
Ah, ano ka guys?
Ayan mga idol oh. Oh, pakita mo sa idol mo. Oh, ayan oh, anong isda yan?
Nang ilo-ilo.
Hilo-hilo. <laughs>
Goray na goray. Tuloy tayo sa ba? Ano tawa?
Ang laban na yun, damo yung ano.
Wala na mga idol. Ayan ang ano, gataw ng ano, gisaw ba?
Mga idol, mangita tagataw.
So mamaya na mga idol.
Mabalik na kasi ito pa na.
Karon niya.
Yan oh mga idol, ang aming kuha. Oh. Yan. Gabi na.
Iwaga dani oh. Pun.
Pauwi na kami. Yan, wala na siguro. Ayan oh.
Abi na sa may sulod jay.
Yan, pangulam-ulam.
Do kanami, kanami gali kun ang isda kung kuda kano. Amo lang natanan sinya pulo.
Hmm, yan oh.
Eh, ito to yay.
Pulo gani ato ang iban.
Din.
Ay aray ay.
Ang ina ito panoy.
Wala na to.
Aray ay.
Uy, niya, gamit niya. Ako niya gamit niya.
Mure, mure gani.
Silin pulo.
Yan.
Ato to tanan niya. Sa piyak sa Miss Lambat.
Oh, wala. <laughs>
Na mga idol, bye-bye na.
Uy, lima.